Magandang tanghali. Ngayong mainit, sila'y tulog ng tulog. Tingnan natin yung mga pusang yan, kung anong ginagawa ngayong tanghali. Saglit lang! Lakad na tayo, Bruno. Bago ang kanyang cage. Gustong gusto niya yung cage na yan. Kaya ayaw na lumabas. Mayroon pa yung ano, o higaan sa taas. Ganon din si Aling Yuna. <laughs> Wala, Aling Yuna. Ang sarap naman ng tulog mo dyan, Aling Yuna. Oh. Yan. Prenteng-prente si Yuna, oh. Prenteng-prente si Yuna. At ito na nga, ang papakita ko sa inyo, si Kokowa. Kokowa, ang sarap ng tulog, mga prenteng-prente. Prenteng-prente. Ang sarap ng pwesto niya. Tingnan nyo. Nag-brown siya. Oh, tiwala yan sa akin si Coco. Oh, ang laki ng buchu-buchu. <laughs> Yan si Coco, si Chocolate. Papakita ko naman sa iyo si Aling Pali. Ito ang pinakasosyal kong pusa. Si Pali. Sosyal yan. Oh, yan yan naman kung gaano kabait kaya si Tali kong yan. Si Tali. Tali! Tapos napakita ko sa inyo yung kanyang anak na malditang si Chloe. Prenteng-prente din. Prenteng-prente din si Chloe. At hindi ito magising-gising. Yan ang nanay ni Bruno. Yung naman, copycat na copycat niya yung si Bruno. Masarap ng tulog niya. Prenteng-prente. Prenteng-prente siya. Hanapin natin yung ibang pusa. Ito si Jolly Maldita. Sa mga kagatin ako niyan. <laughs> Kakagatin ako niyan. Ay, wala sa mood mangagat. Mabait siya ngayon. Ito, ano, maripot. Eh? Ito na nga si Jolly. Si Jolly. Wala siya sa mood. Ang laki niyang pusang yan. Matanda na yan. And tas 12 years old na si Jolly. Alam naman natin yan. Nasabi ko na nung nakaraang vlog na matanda na si Jolly ko. Bye-bye!